Hello online buddies! So today, sasagutin natin yung mga katanungan ng ating mga subscribers. Today is, uh, what's the date today? January twenty-seven, two thousand twenty-four, Saturday. So it's our rest day and of course, it's now the time for us to answer all those questions, no? Sabi rito, uh, sa isang tanong, ano? Sir, ano po ba ang dapat kong gawin? Huminto kasi ako ng first semester sa second year. At, at gusto ko sana mag-shift ng course pero same university lang. Makakapag-aral pa ba ako? So, there's no problem about this question, ano? About your situation. So, if you are in the same university or if you are in the same school, there is no problem. Even uh, naghinto ka, kahit na ikaw ay uh, nag-stop, nag-drop, so walang problema. Yun nga yung sinasabi ko, kaya nagkakaroon ng problema o nagkakaroon ng, ng uh, gusot kapag lumilipat ka sa ibang universities that hindi sila magkapareho ng mga uh, course description o yung mga set uh, units, arrangement of units sa mga kanya-kanyang university. Pero sa, sa situation mo, uh, napakadali, ano? Makapagpapatuloy ka at kung mag-shift ka, kausapin mo lang yung uh, uh, registrar or yung registry, reg, kausapin mo lang yung registrar o punta ka dun sa registrar's office, sabihin mo na ikaw ay um, magpapalit ng course or mag-shift sa ibang course at i-evaluate nila yung mga credentials na nariyan din naman sa the same school. Okay. Sana nasagot ko yung tanong mo, no? Diretso na tayo sa second question. Ito, maganda-gandang tanong mula kay uh, Sheil Ann or Sheil Ann. Okay, sabi niya, "Good evening, sir. First year college na po ako at natapos ko po yung first semester. B S M A program po ako. Balak ko po kasing tumigil at mag-drop ngayong second semester. Magtatrabaho po muna kasi ako. Tanong ko lang po, kung sakaling mag-aral po ako ulit pero mag-shift po ako ng ibang program or course, pwede po bang umulit sa first sem or uh, regular student po ako? Thank you po. Sana po masagot." Okay, napakaganda ng katanungan mo. Ito, ano, hindi pa siya nag-i-stop, hindi pa siya nagda-drop, pero plano pa lang niyang mag-stop kasi magtatrabaho siya. Yan yung isa sa mga karaniwang nagiging problema ng ating mga estudyante, just like me, when I was in college scholar, no, nagtrabaho din ako, working student din ako, is uh, binabalanse na nila or natin yung oras natin upang nasa ganun, mapagsabay natin yung pagtatrabaho at pag-aaral. Eh, sa sitwasyon niya is natapos naman niya yung first year, first sem, at uh, magtatrabaho siya, so magdadrop siya uh, formally.
At uh, kung babalik siya in the same university, ano? In the same university or other university, ano ang magiging kapalaran niya? So, ito yung sagot natin, ano? Kung uh, ikaw, Sheila, or uh, Sheila Ann, ay uh, magi-stop, pwede naman. At kung babalik ka, uh, kasi yung mga na-take mong mga units, yung mga nakuha mong units, kapag humingi ka ng uh, credential sa una mong university na yan, papakita nila yan eh. Ibibigay nila sa'yo yan eh. Certificate of Grades. Yan yung mga history mo, academic history mo, ibibigay nila yan. At yan ang isa sa mga requirements sa susunod na university mo, sa susunod na university mo, or kung dyan din sa university na yan. So, isa yan sa credential. Hindi pwedeng bibigyan ka nila ng credential, ano lang, certificate of enrollment lang, tapos hindi nila ipapakita yung certificate of grades mo na na-take mo nung first semester. Of course, kung dyan ka mag-aaral, magpapalit ka ng course, kung ano yung mga na-take mo na, hindi na sa'yo papakuha yon. Okay, madodoble. Di ba karaniwan naman pagka related yung mga courses, for example, medicine, biology, okay, physical science, lahat ng mga first year, first sem na mga set of units or yung mga subjects, eh, pare-pareho lang naman, ano, halos. Kaya yan ay panigurado makikredit yan kung talagang related yung another program na kukuhanin mo. Pero kung mag-iiba ka ng program, uh, magkaiba sila, magkaba, magkaibang magkaiba, uh, i-evaluate pa rin yan ng next university or yung the same university, i-evaluate yan kung pwedeng i-credit o hindi. Kapag ka na-credit, okay, so magiging irregular student ka. Anong irregular? Paano naging irregular student? Yung, yung tipong ano, yung, yung pasok mo iba-iba. May, may papasok ka sa umaga, papasok ka sa gabi, something like that, ano? May mga hindi ka papasukan, may papasukan ka. So, magkakaroon, hindi mo na masusunod yung, yung mga set time or oras na itinakda dyan, yung mga schedule sa program na yan. Okay. Sana naintindihan niyo yung, uh, na, sana naintindihan mo, Sheila Ann, yung, yung, uh, yung sagot sa iyong katanungan, ano? Ah, uh, yun lang. Uh, sana nakatulong ako. Dumako naman tayo sa third question, yung pangatlong tanong mula ito kay Happy Camper Van. Okay, Happy, magandang araw sa iyo. Babasahin ko yung comment mo, no? Sir, ask lang po sana ako kung uh, maaari ko ba mabalikan ang subject ko. Hindi ko nata hindi ko natapos ang second semester dahil nung pa-end na ang klase nung two thousand three, ay two thousand twenty-three, last year lang yun, ano, nag-stop siya. Nag-stop ako, di na ako pumasok. Ask ko lang sana kung maaari pa bang balikan yung second semester ng grade eleven, ano? Tapos diretso na siya sa grade twelve. Pwede ko ba maisabay sa subject ko ng grade twelve? Okay. So ito yung sagot natin sa Tanong ni Happy, ano? So kung natapos mo yung uh, one semester or yung first semester ng uh, nung two thousand twenty-three, ano, last year, uh, malamang sa malamang may record ka dyan. At pwede kang mag-proceed sa second semester. At kung hindi mo naman natapos yung second semester, malinaw na malinaw na uh, hindi mo, uh, ngayon mo ipagpapatuloy yun. Pwede mo na siyang ipagpatuloy. Okay? Hindi pwedeng man, hindi ka pumasok tapos magpo-proceed ka agad sa grade twelve, ano? Since uh, hindi mo siya natapos dahil sa kadala, dahilan ng uh, siguro uh, talagang may dahilan ka, ay uh, pwede mo kausapin yung advisor. Advisor mo, sabihin mo na gusto mo na uling mag-aral. Naka-kept or naka-intact naman yung mga records mo, especially yung mga cards, yung uh, mga academic history mo, uh, naka-intact naman yan during the first semester of the grade eleven. Ngayon, kung magpo-proceed ka ng grade twelve at um, um, tinatanong mo dito, pwede bang isabay yung uh, second semester ng grade eleven sa first semester ng grade twelve? Hindi pwedeng isabay yan, okay? Hindi po pwedeng magsabay-sabay yan. Okay? Masyadong magulo. Uh, walang ganyang standard or walang ganyang policy sa DepEd, no? Ha, under pa rin ng DepEd yung senior high school eh. Okay, walang ganyang uh, policy. Kailangan matapos mo muna yung grade eleven first semester, ah, okay, first semester and second semester bago ka maging grade twelve. Okay, sana nasagot ko yung tanong mo. Uh, happy? Uh, thank you very much. Let's proceed to the fourth question. Ang tanong dito ay mula sa isang uh, subscriber natin. Uh, Ang sabi niya, tanong ko lang po, paano po kung nawala yung S F ten? Paano po ba gagawin ko? Okay, bago tayo mag-start, sabihin ko muna sa inyo, yung S F ten ay replacement ng uh, Form one thirty-seven. Dati ang tawag sa document na ito ay Form one thirty-seven. Ginawa na siyang S F ten which is generated uh, by computer, ano? Nasa system na yan ng Department of Education. Um, yon. So yung S F ten, kapag nawala, ay magre-request ka na lang uli sa paaralan ng original copy na ito, no? For example, eh, uh, hindi mo isinaad kung saan gagamitin yung S F ten. For example, ay magta-transfer ka, binigyan ka ng school, pwede kang mag-request sa kanila, paulit mo. At syempre, dadaan sa evaluation nila yan, titingnan nila kung valid yung uh, reason mo kung bakit ito nawala. Okay, anong valid? For example, nasunog. Okay, hindi ka nagsisinungaling, nabaha, may nabagyo, something like that. Papatunayan mong yan ay talagang nawala. Hindi naman ibig sabihin na niloloko mo sila. Okay? May mga pagkakataon kasi na, na yung mga estudyante nakapag-enroll na sa first university, nagamit nila yung S F ten, tapos nagsisinungaling sila, sasabihin nila na wala. So, magkakaroon kayo ng problema dyan, no? Magkakakaso kayo. Okay. Sana nasagot ko yung mga katanungan ninyo. And thank you very much.
Palagi ka sanang maniwala, tunay ang pag-ibig kong ito.
Maestro Bino Lessons. Maestro Bino Lessons.